Guys, wala ako pera. Last time rich ako, linayas niya ako yung bully. Kala niya sa kanya yung hari ng Brookhaven. Ay, wala magagawa ngayon dito. Ikasakit pa ako dahil wala ako shoes. Wala pa yung ano, bahay ng ano, yung mayor. Hay, mahirap kapag wala yung pulis. Kasakit yung paa pa morto. Wala pa mura ako. What if hanapin ko wood at itong ano, gawin ko na tent. Pwede na to. Hanapin ko na lang. Hi. Hi, ito na lang bahay ko. Sana hindi nasira ng ulan na to. Sana hindi tag-ulan na ngayon. Kapag may bahay lang, doon tag-ulan na. Ay, mahirap, mahirap. Ah, what if maghanap ako trabaho? Sige, sa grocery. Sana i-enroll ako. Hello po, madam. Pwede po enroll po ako dito po yung ano, maging po cashier. Ha? Sige, sige. Dapat butihan mo pala ito. Hinahanap ko yung fairness. Kasi mabait mga iba. Mga iba wala kwenta. Sige, bye-bye na. I-enroll ko na, ha? Bye-bye. Hanapin mo rin ng damit, yung parang uniform. Ako hindi nga eh. PE na ngayon. Hanapin mo yung mga uniform ko na lang. Wala, puro ka naman. Ay, sige po. Kabait naman niya. Sana ganitong mga tao na to. Sige, palit ko na damit ng PE niya. Ng ano, ng iba. Oh, himala, ang ganda naman ito. Sige, tara. Magano tayo? Trabaho. 30 minutes later. Ay, 30,000 na yung ano ko, payment ko. Ay, tapos na rin. Sabi niya, 12:20, 12:20 na yung ano, uwian ko. Palitin ko daw yung ano ko, yung damit. Dinul ko naman sa kanto. Okay, tapos na.
Ha? Wait lang, ito yung cashier? Hello po? Ay, hello po. So, ito payment mo pala lahat ng ano mo, cashier mo. Bukas may kapatrabaho, maaga ka dapat. Ito payment mo, okay na yan. Magpahinga ka. Ah, wait, ito yung bahay mo? Kawawa ka naman, lagay ko na dito. Ito credit card mo. Ito importante sa imundo. Sige, maingat ka na. Malis na ako ha. Tut, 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 tut. Binigay niya ako pa yung damit para pajama ko.
Susunod rin ako.
Sige, matulog. Bibigay pa ako pera pala nun.
Sige. Wow! Ang galing naman.
Race, wala kakainin.
Ride na ano? Bike? Ang galing!
Close ko na yung ano. Hays. Hanapin ko nga trabaho.
Punta tayo sa burger bar. Sige! Ha? Di ko na nawala may burger bar? Wow! Ang galing na galing yun.
Ayan. Kahit daw gutom daw ako, kung iinumin ko, kabait niya. Ha? Ito yung rich guy? Yung ano, yung presidente?
Uy, never, never.
Oh my gosh! Hello po, madam.
Hindi na siya.
Welcome of to Brookhaven.
Ayun, nawala sa sasakyan niya na white.
So di mo pa alam?
Punta na ako base ko.
So, may pulubi ka pala? Pulubi ka?
Sana siya sinusundan niya ako.
Ano name mo? Chessie po. So, Jessica, dahil pulubi ka, ito ang ano mo, pasahe mo.
Nila ako.
At ito bahay mo, pambili ng bahay.
Ay, ayan.
1 trillion yan.
Sana Chessie, di niya ako makita na ginagawa ko.
Pinaka, pinakamahal sa mundo to.
Ay, ba't ako
Wow! Totoo, pera!
Saya ko naman.
Thank you po!
Pero, si Chessie, di mo na memory.
Di na ako pulubi. Umalis na siya. Ala, di na ako pulubi. Wait lang. Bili ko na yung ano sa kahit sasakyan.
Ako talaga, di meron ka na sa week of next week.
Di na ako walk. Ayun o, may na binigay sa akin ng pajama.
Yay! Saya yun kapag no.
One minute later.
Yay!
Wow! Ang ganda naman ang aking sasakyan! Super happy na ako. Magkano kaya ito? Marami pa ako pera. Swerte.